Ang masakit dito, sinakop ng China yung daanan at 80% ng ating bakuran. Yung batayan ng konsepto ng West Philippine Sea sa amin, simple lang eh. Unang-una, ang West Philippine Sea, eh ito yung 200 nautical miles na exclusive economic zone ng Pilipinas. Kung ihahalintulad mo to sa isang bahay, ito yung bakuran. Ganon din ang China. Meron din siyang exclusive economic zone. Isipin mo naman, imaginary gate, di ba? Yung bawat bakuran. So paglabas mo ng gate na yan, eh ito yung tinatawag nating kalsada o international waters. Ito yun eh, yung gitna. At ang distansya ng bakuran ng Pilipinas at China, kung hindi ako nagkakamali, mga 350, 400 miles. Ang masakit dito, sinakop ng China yung daanan at 80% ng ating bakuran. Yun ang masakit na ginagawa niya. Naglagay pa ng mga security guard niya. Ito yung Coast Guard, ito yung People's Militia na nagbibigay ng proteksyon sa mga illegal na gawain ng kanilang mga isda at yung kanilang mga research vessels diyan po sa loob ng ating exclusive economic zones. Ayon sa pag-aaral ng UP, sira na nga yung ilalim eh ng ating dagat, wasak na yung mga corals dahil nga dun sa pag-illegal na pag-harvest at walang malasakit na paggalaw doon sa yaman dagat ng ating republika.